Narinig nyo na ba mula kay Congressman Wilton Tonton Kho na mabuti na lang na magkaisa para wala nang masasayang na buhay? Ano ang ibig sabihin nito? Mula ba nang sila ay mamuno sa Masbate, kapag umayaw ang mga tao sa kanila o mga kapitan na ayaw sumuporta sa kanila ay ipapapatay ba? Tulad ng mga ilang kapitan na pinatay na walang kalaban-laban at hindi nalutas ang kaso at hindi nabigyan ng katarungan, at ang iba naman ay pinalayas palayo ng Masbate kung ayaw nito kay Kho. Nangyari yan noong 2013, maraming kapitan ang pinatay at pinalayas, tulad na lang sa bayan ng Placer, may isang barangay na talagang loyal sa mga Lanete ngunit napilitan itong lumayas dahil pinapili ito ng 100,000 bilang regalo kapalit nito kay Antonio Kho ang suporta. O ang lumayo na lang kung ayaw mo sa kanila, kaya mas pinili ng mga kapitan na lumayo na lamang, ganun ang gawain ni Kho kung papalapit na ang eleksyon. Ang kapitan na hindi nito madala sa pera ay pinalalayas at makakabalik lamang kung tapos na ang eleksyon. Kasi pag hindi ka lumayas, oras na mamataan ka noon sa mismong election day o bago ang eleksyon na tiyak may kalalagyan ng kapitan, ganyan ang nangyayari simula noong si Governor Antonio Kho ang namumuno, at ngayon gusto pa nilang gawing sunod-sunurin ang mga tao sa kanila. Papayag ba kayong mga Masbateño na gaganyanin kayo ng inyong gobernador? Hindi nirerespeto ang inyong karapatan na bumoto na naaayon sa inyong kagustuhan, at ang perang ibinibigay sa inyo galing rin yan sa inyo. Buwis ninyo na ninakaw sa kaban ng Kapitolyo tulad ng bilyon-bilyon na regraveling na dapat ay para sa mga magsasaka na mapapakinabangan at para mapadali ang pagbiyahe ng mga ani mula sa bukid, ay kinurakot pa, at kung pinatrabaho man ay hindi naman nasusunod ang work of program ng proyekto. Kaya mga Masbateño, wag magpapalinlang, ginagawa na kayong tanga ng inyong gobernador. Kayo mismo ay ramdam ninyo yan, tulad ng Cataingan, maraming barko noon na pagpipilian sana, ngunit dahil sa kasakiman ay co-shipping lang ang bumiyahe patungong Cebu. Abangan pa ang mga susunod na documentaries ng BMP Daily News.